ah, surbi akong migo ngita daw siya gamba <laughs> damo <laughs> wag ay ko na sapot dire ug sure Ay na agad eh Oh, kaning mga kuhan lang na siya. Katumurag sa ato mga... Lahit na klaseng damang niya. Pwede dako. Murag yung Ay, yung Lagi, lagi. Saan mo na? Ay, tikling. Pangbog. Ah, bilagod sa akin. ako Okay, chicken chick? Ah, lagi yung chicken Lagi. La ka yung chicken mga <laughs> Mm, wala nang gagamba diri sa UK oh, inchikoy. Jikin-jik, <laughs> i-jikin-jik in in mo din tawag sa inyo ha, in in <laughs> sama jikin